Grabe, ang ganda ng view, mga amigo. Gandang morning, mga amigo. Ayan, nandito tayo ngayon sa Baluarte, sa Uson, Masbate, mga amigo. Wow, ang ganda dito, oh. Yan, nakapunta ka na ba dito? Kung nakapunta ka, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At kung hindi pa, ito, iikot ka namin dito para naman makita mo kung gaano kaganda dito, mga amigo. At ito na nga, mga amigo, mag-ikot-ikot na tayo dito para makita na natin kung gaano kaganda itong Baluarte ng Uson Masbate, mga amigo. Yan, shoutout na lang sa mga taga rito, ano? At kung ikaw ay may problema at gusto mo mapag-isa, mga amigo, dito, pumunta ka dito sa Baluarte, dito sa Uson Masbate, mga amigo. Ayan, at syempre panigurado pag andito ka, makaka-relax ka dahil sa ganda ng view dito, mga lodi. At syempre maganda ring mamasyal dito, mga amigo, pag merong mga kasama. Ayan, oh, kita nyo naman sila ate nga, pumunta sila dito. Yan, tropa sila, mga lodi. At syempre tayo, may kasama din tayo. Ayan. At syempre habang nag-iikot tayo, mga amigo, shoutout muna tayo, no? Shoutout kay Rani Bico, Jen Prago, kay Jason Mondido, mga Mondido family. Ayan, at kay Jobel Tumakas, sa mga kamag-anak daw ni Jobel Tumakas, mega shoutout sa inyo. Mga taga Panisian at Bangrusan, Uson. Yan, shoutout daw sa inyo, sabi ni Jobel Tumakas. At syempre Tumakas family at De La Peña family. At syempre sabay na rin ang Bakod family. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo, mga amigo. At kung gusto nyo pa shoutout, comment below para sa next vlog, eh, shoutout kita. So akyat tayo, mga amigo, para makita natin doon kung gaano kaganda ang view dito, mga lodi. Baralik man sinda. Wow. Kita niya. Pag andito ka pa lang, mga amigo, sa gitna, ito pa lang yung matatanaw mo. Kita nyo? Kung mapapansin nyo, mga amigo, merong hagdan dito. So akyat tayo doon sa taas para makita pa natin yung view dito, no? Tara na, mga amigo, akyat na tayo para makita pa natin yung view doon sa itaas, mga amigo. Ayan, oh, kasi maganda raw doon sa itaas, mga lodi. At dito nga, wow, talagang napawaw agad tayo. Pero pagdating natin dito, mga amigo, sa gitna, nanginig yung tuhod natin dyan, mga amigo. Ayan, sino kaya ang gumawa nitong hagdan na to? Kasi yung isa lang ang may hawakan, yung isa wala, agoy Rodi. Kaya kung mapapansin nyo, mga amigo, sa pag-akyat natin ay talagang humawak talaga tayo ng mahigpit, ano? Kasi talagang nanginig yung <laughs> tuhod ko dyan kasi napakataas, mga amigo. Kaya kung gusto mo umakyat dito, dapat matibay ang tuhod mo, agoy Rode. <laughs> Pero ang ganda ng view dito, mga lodi. Yan, kaya pag pumunta kayo dito, dito kayo sa itaas para makita nyo talaga yung ganda ng Baluarte Uson Masbate. No, kita nyo naman, ang ganda, mga amigo, ng view. Wow, kita nyo. Tiningnan ko to sa YouTube.
Dati, wala pa itong krus na nakalagay. Bali, yung santo lang ang nakalagay dito, mga amigo. At wala pa itong hagdan. So, kaya ngayon, napakaswerte natin kasi nilagyan nila ng hagdan at talagang makikita mo yung view pag andito ka sa itaas. Kaya lang, ang problema, dapat lagyan nila ng hawakan talaga, no, kabilaan. Left and right para naman yung aakyat, eh, safe naman, mga amigo. At pag andito ka sa taas, ito na yung matatanaw mo. O, ha, paikot lang yan, mga lodi. <laughs> Yan, hanggang sa mahilo kayo. Pwede rin kayo dito mag-jogging kung mahilig kayo mag-jogging. Kaya lang, papasok pa ito. So dito, mga lodi, meron din ilaw itong ano na to, itong baluarte kasi may solar sila. At kung mapapansin nyo, may mga street light. So ibig sabihin, pagkagabi, maliwanag ang area dito. Ay, grabe, mga amigo. Kakurulba. Kung gusto mo makita ang view didi, masakat ka dito sa taas. Ayan, oh. Kaya lang dapat makusog ang tuhod mo dito. Kay pag-abot mo dito, mga amigo, agoy, mangudog gad an imo tuhod. <laughs> Ay, naku, nangudog talaga ang tuhod ko. So ano pa, mga amigo, kung naiinip kamo sa inyo balay, yan, pasyal na kamo didi sa Baluarte, didi sa Uson, Masbate. Kasi napakaganda dito, mga lodi. Ayan, no. Kaya lang pagdating namin dito, madalang yung tao. Pero dinarayo ito, mga amigo, dahil sa ganda nito. Mga amigo, pag magpasyal gali kamo didi sa Baluarte, magdara na kamo sa balakwit, kay daragko didi mga balanak, oh. Ayan, oh. So, hindi nyo lang makita, pero daragko didi mga balanak, mga amigo. Wow, ang lupit. Grabe. Adaw lagi. Kung nadara ko lang an akong balakwit, agoy, rodi. Ubos gayod ini, mga amigo. <laughs> Sabihon ko gayod. <laughs> Sabihon ko sa inyo, ubos gayod ini mga balanak didi. Oh, damo lagi, oh. Grabe daw, gapuruti, oh. Kita nyo. Ayan, oh. Oh. Kita nyo, mga amigo, daw. Yan. Kaya pag magkadi kamo didi sa Baluarte, Uson, magdara kamo balakwit, ha. Yan, tag-i-PM niyo ako kay mamalakwit kita. <laughs> So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog, na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo.